Ganitong luto naman sa petchay ang gawin mo. Simpleng recipe, pasok sa budget, masarap at healthy pa.
Jet.
O eh, wag na natin patagalin, start na tayo magluto. Isinalang ko na itong kawali at nung mainit na ito, naglagay na ako ng mantika.
Ka.
Pagkatapos ay iprinito ko na itong hiniwang tofu. Nilagyan ko ito ng konting salt para magkaroon ng lasa. Pagkatapos ay prinito ko lang ito hanggang sa maging brown yung skin. Kapag ganito na ang kulay ng inyong tofu, hanguin muna ito at iset aside.
Kin. Next.
Next ko namang iprinito ay itong ating dilis. At binawasan ko din pala yung mantika na ginamit natin kanina sa pagprito ng tofu. Bago ko iprinito itong dilis, hinugasan ko muna para hindi masyadong maalat.
Prit.
Prinito ko lang ito hanggang sa magiging crispy. Pagkatapos ay hinango ko na. Pagkatapos maprito yung dilis, naggisa na ako ng sibuyas at bawang. At nung lumabas na yung aroma ng bawang at sibuyas, inilagay ko na itong ating hiniwang kamatis. Huwag mong kalimutang pigain ang kamatis para mas lalong lumabas yung katas. Kapag luto na ang kamatis, unahin mong ilagay yung matigas na parte ng petchay. Kung trip mong hiwain sa maliit na size yung tangkay ng petchay, pwede rin.
Kung.
Pagkatapos ay hinalo ko lang ito ng mabilisan at naglagay na ako ng oyster sauce.
At.
Ito lang yung pampalasa na aking inilagay. Pagkatapos ko itong haluin, sunod ko namang inilagay yung dahon. Hinalo ko lang din ito ng mabilisan.
Pag at.
Pagkatapos ay tinakpan ko na at hinayaang maluto ng mga isa o dalawang minuto. Alam mo ba, dati nung kabataan ko pa, nagtatanim ng petchay ang tatay ko.
Nag.
Tapos ay binebenta ng nanay.
Kap.
Pag naman walang pang-ulam, ito yung inuulam namin. Tapos nilalagyan ng sardinas.
Mas.
Masarap din yun. Sabay-sabay nating lutuin next time.
Af.
After two minutes, sunod kong inilagay yung toge. Mabilis ang paghahalo lang ang ginawa ko dahil mabilis lang din naman itong maluto. Pagkatapos haluin, ay inilagay ko na yung ating prinitong dilis at tofu.
Af.
After ko itong mahalo, ay hinayaan ko lang mag-simmer for one minute na walang takip. Super excited na akong kumain. Alam mo ba, manamis-namis yung sabaw. Ito yung gusto ko sa gulay.
Kahit.
Hindi ka maglagay ng tubig na pansabaw.
Kus.
Kusang magtutubig ito, kaya masarap. O siya, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Please don't forget to follow my page for more recipes. Bye! O siya, kakain na kami!